Mga kapatid, itong propesya ni Daniel na papaloob sa pitungpung linggo ni Daniel, ating basahin sa Pahayag otso ang ikapitong selyo. Nang mabuksan ng kordero ang ikapitong selyo, nagkaroon ng katahimikan sa langit sa loob ng halos kalahating oras. Pagkatapos, nakita ko ang pitong anghel na nakatayo sa harapan ng Diyos. Ang bawat isa sa kanila'y binigyan ng trumpeta. May isa pang anghel na lumapit sa altar, dala ang isang gintong lalagyan ng insenso. Binigyan siya ng maraming insenso upang masama niya sa mga dalangin ng lahat ng mga hinirang ng Diyos at maihandog sa gintong altar sa harap ng trono. Mula sa kamay ng anghel ay umakyat sa harap ng Diyos ang usok ng insenso kasama ang mga panalangin ng mga hinirang ng Diyos. Pagkatapos, kumuha ang anghel ng mga baga sa altar at pinuno ang lalagyan ng insenso at inihagis sa lupa. At bigla namang kumidlat, kumulog, umugong at lumindol dito sa ikapitong selyo. Ito ay paghahanda sa pagpasok ng pitong anghel para patunugin ang pitong trumpeta. Kaya mga kapatid, mag-aral at laging maging tapat sa Panginoon hanggang wakas. Amen.